Mochi po.
Mochi na naman ha.
Namiss ko si Mochi.
Umalis ba si Mochi?
Hmm, bango.
Kahit po sila sa malapit po.
Yan! Chop-chopin mo.
Abo.
Ganyan pala.
Apo.
At least po no, nasa-ser-
Nalil.
Sabi mo daw.
Hindi na chop-chopin yan.
nakakapag-service din kayo ng iba kasama na sila doon.
Mm.
Sa prank.
Libre na.
Kaya nga po eh, yung akin po eh,
Hmm? Talaga.
Ha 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 ha.
Pinaprank mo si Papa.
four thousand a month.
Aray.
Siyempre, papakita eh.
Kasi mag-isa lang.
Papa, sige na, ilutuin mo to. Ano, ito.
Hmm, sige mamaya. Pagtapos niya. Naku, wala ta akong matatapos niyan.
Unahin muna ni Papa yung tricycle kasi gagamitin na bukas.
Bago T V.
Yung side wheel. Ano ba ang ano, may ano ba ma?
Ah?
Yung side wheel?
Yung ano niya, handbrake niya.
Kinain pa ni Mama Papa eh.
I-check mo yung side wheel pa kasi kinakalawang na. Kung kaya mong linisan, linisan mo muna at
Mapala siya, kinain na ano kutsara.
Dalhin ko na lang kaya, no?
i-primer mo lang, ipinturahan mo kaya muna kahit yung side wheel lang kasi kinakalawang, grabe na pa.
Oo, oh, ganun.
Brother, let's eat mais.
Hindi ako mag-eat.
Masarap to. I want.
Sakit, ma'am.
Maghugas ka ng kamay mo, ha?
Yan po ay naiwan.
Gas na ako.
Yan, para Tawa ka ulit kay Mochi.
Kailangan na nga din niyang i- pa?
Hmm?
Kailangan na din niyang i-change oil. Kailan pa yung huling change oil niyan?
Mochi.
Aba, hindi ah. Kailan lang yun, ah.
Hmm.
Ay, kasi tinaktan mo siya eh.
Unti na.
Nung bago nagkuhan, bago nag closing,
Hmm, di yun na change oil. Try motor mong na change oil pa.
bago yun. Hindi.
Papa,
Check mo na lang para sure. Sorry, madam.
Game na.
May kami ba?
Ayaw magpatanggal, ma'am.
Iyon.
Yun yung mga naiiwan pag naano.
Kaya nga po eh.
Niwala ka sa akin, bago yun.
Ito gamitin eh.
Hindi yan balita.
Wala change oil niya, no?
Papaya yun.
Ba papaya yung sabon mo?
Check mo din yung mga gulong mo kung kailangan na bang
Ba't amoy papaya yung sabon mo?
Yun ang kailangan i-check, mga gulong.
palitan. Oo, kasi, nako, imbis na dire, dire, wala, hindi, iwas flat.
Preno.
Puro bato pa naman yung dadaanan dyan sa annex.
Wala na.
Hindi ako mag...
Check natin, ha?
Hindi. Sabi mo, no thanks.
No thanks.
Hindi po, ayoko po. No thanks na, thank you na lang po.
Yun.
Hindi, no thanks, sabi mo.
Thank you na lang po.
Walang no thanks.
Hindi no thanks yun. Kung nagsabi ka ng... Kung nagsabi ka ng you want this, sabihin no thanks. Ganun.
Ako magsasabi lang.
Sabihin mo, you want this? Sabi ko, no thanks. Ganun.
Sige, gusto ba?
Hindi. You want this? Ganun.
You want this?
Sa sobrang lambot niya, halos ayaw nang sumama.
You want this?
Baby, baby, no thanks. Baby, baby.
Pa. At ito din, yung mga color.
Kaya nga po.
Lahat dapat itaas mo. Ano pa mga cheese? Brother, may mga smochi dito. Mm-hmm.
Mochi, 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 mochi,
Brother, pamay, mati, mati, brother.
mochi, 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 mochi.
Brother. Brother.
Po.
Pag natulog yung mga tao, bawal sinusundan yung bata. Paano daw sila?
Eh, bebe.
Inaano mo inaano.
Nagbibideo si mama.
Hmm? Hindi ka nasaktan.
Brother.
Hmm?
Brother hurt?
You want this?
Darren, nag-Milo ka na?
No thanks. Hindi pa po.
Ah.
You want this?
Tayo.
Yan, sabi ko na eh.
You want this?
Nipis talaga eh.
No thanks.
Si Mochi kasi sinusundo ako, oh.
Bebe!
Upo ka po doon, upo.
Ako, may picture na ka ni Mochi, oh. Mochi na, bawat na sa'yo. Papa?
Oo.
Pwede ba si Mochi sa bahay?
Hindi.
Bawal, Mochi!
Mochi, mochi, mochi. Mochi, mochi, mochi.
Ayun ko na mo.
Mochi, mochi, mochi.
Bebe.
Nine.
No, no. Oh, no. No, no, no.
Ay, sus.
Papa, okay ka lang?
Kanino to?
Kakain ka lang pa? Hindi na po.
Focus na ito.
Hindi, basag pa. Hindi ah, yung binigay sa akin ni Mama, ayun yun.
Saan galing na to? Ay, tapo na natin yan.
Baka bibili na lang bago.
Bibili na ng bagong tasa.
Ba?
Di, di ba pa?
Parang...
At, ito yun oh.
Parang mapira.
Tapon mo yun.
Parang mapira lang, ano?
Yan may yun ininom pa.
May pira ka ba?
Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Siyempre.
Hindi, hindi ano.
Saan? Yan din.
Hmm, oh, hindi yun oh.
Pakita na na. Okay. Okay ah.
Madami akong tasa dyan eh.
Okay ah.
Yung isang dasal na yun, tinapon na. Di ba, Ma?
Po.
Yung binasag ko.
Nabasag po, hindi binasag. Iba po ang nabasag sa binasag.
Sinong binasag ba?
Ang binasag, bibi, sinadya mo.
Na,
Pag nabasag, hindi mo sinasadya.
Pag tingin ko nga, nabitawan ko. Hindi ko.
O, edi, edi, nabasag. Hindi binasag mo.
hindi sinasadya.
Yung paghawak ko, nabitawan ko siya.
Hindi po yun sinasadya.
Pero hindi ko sinasadya.
Opo, kaya nabasag siya. Hindi mo binasag. Nabasag.
Naganto ko nga, oh.
Oo nga po.
Naganto ko.
Opo, hindi mo nga po yung sinasadya.
Kulit ah.
Hindi ko sinasadya.
Opo.
Bakit hindi ko sinasadya?
Ay.
Kulit ka talaga.
Kulit talaga ng batang maoy ba?
Halika rito.
Saglit lang. Ayun, tik. Yes, Daddy. Yes, Daddy. Yes, Daddy.
May tinapay? Ano to?
Tuyo?
Then,
Ano yan? May announcement.
ano na lang kayo ulam ko ulit? Pansit canton, Mama?
Hindi.
Gusto ko ma... Ano, ayoko yung tuyo eh.
Hindi ka may marinig tayo.